Hello everybody! Welcome to my channel. Kain po tayo. Naka-off ako ngayon at ito, pinagtripan ko yung isdang napakalaking lutuin. First time ko makakain ng isdang malaki. Ayan. Ganyan. Diba? Fish. Nakakagalit, diba? Bakit ba nakakagalit? Ayan. Ito po yung nakakagalit. Katulad ng nararamdaman ngayon ng mga IDF. Alam niyo po ba kung bakit ako nag-vlog? Dahil siyempre sinusubaybayan ko pa rin yung mga pangyayari na after the attack ng Iran. Ano ba ang plano ng mga IDF dito sa Israel? Diba, kayo po ba pag pinalo or binato yung bahay mo, anong gagawin mo? Diba, karamihan sa atin gaganti. At ito po ang napagdesisyonan ng pinaka-head ng IDF. Pinagpaplanuhan po nilang gumanti. At iyan ay nakakatakot. After the attack ng Iran, tinanong ko yung kasamahan kong Palestine, bakit anong nangyari? Bakit ang Iran ay nanggugulo sa Israel? Ang sagot ng kasama kong Palestine, hindi na nila yan gagawin ulit kasi hindi naman sumagot ang Israel, hindi yung parang hindi nag-response. Kaya itong balitang ito ay syempre nakakatakot. At ayon din sa kapatid kong seaman, bago ako tumuntong dito sa Israel, hindi naman sa pinapahina ko ang inyong kalooban, atin pong harapin ang katotohanan. Kasi yung kapatid kong seaman sa barko, alert din sila sa mga ganyang mga gulo, na mag-ingat kayo, sabi sa akin ng kapatid ko, kapag Iran na ang kalaban. Bakit? Sabi ko sa kapatid ko, ang sabi niya, ang Iran ay meron silang bomba na kapag bumagsak sa bansa nyo ay malalasong kayo. This is a poison. Na kumbaga, pinag-uunahan nga yan eh, na parang gusto nilang wasakan ang satellite nun. Dahil kapag hindi nawasak, maaari kamatay ng maraming tao ay hindi bomba kundi lason na nuklear. Biro nyo, sa loob ng 10 minuto and 1,000 miles, nakarating sa Israel yung bomba na yon. Basta-basta na lang sila palipad. Pero hindi naman surprise yon dahil pinaalam nila.
Ngayon, nabalitaan ko, nagde-depend ang Arab sa Israel. Kumbaga, Arab country. Hindi nila kinukonsinti yung pangyayaring ginawa ng Iran. Kaya syempre, pinaghahandaan ng Israel na kumbaga rumesbak doon sa ginawa ng Iran. At anyway, nawa maging safe yung pinabagahe kong mga kung ano-anong gamit, mga pasalubong. Apat na kahon din yun, LBC. At kasama yung kay Trill. Meron pa ako dito ipapadala. Pagkain na kakaiba. Para matikman naman ng pamilya ko kung ano yung pagkain dito sa Israel. At ano't ano man ang mangyari, Diyos pa rin ang kalaban nila. At ang pinanghahawakan ko ay ang kasulatan sa Ezekiel. Ang sino mang bumangga sa Israel ay magiging abo. Kaya kung ano man yung ginawa ng Gaza sa Israel, yan ang nararanasan nila ngayon. At ang Israel ay lalawak pa hanggang Mediterranean. Ito yun. At ang sinabi ng Panginoon sa kasulatan, kahit ikaw ay napapaligiran ng mga leon at ako ang iyong Diyos, hindi ka maaano. Okay, anyway, tuloy lang tayo manalangin saan man tayo naroroon. Shoutout sa lahat ng hotel workers, sa DMW, at sa lahat ng caregivers. Kahit pa G2G pa yan, or kahit pa mga agency worker yan, lahat, Pilipino pa rin tayo lahat. Saan man tayo galing, isang bansa ang ating pinanggalingan. Saan man tayo lumusot, isang bansa pa rin ang ating pinanggalingan. Mga Pilipino tayo. Mabuhay po tayong lahat.